Nananatiling sarado ang isang bahagi ng eastbound ng Sales Road sa Pasay City. Kasunod na rin ito sa natuklasang butas sa kalye na naging sanhi ng matinding traffic. Alamin natin ang update sa balitang ito mula kay Bernard Ferrer. Bernard?
Natanggal na nga ang uh, tubig sa sinkhole na nadiskubre dito sa Sales Road, malapit lamang sa Villamor Air Base sa Pasay City. Tinatayang two by three meters ang sukat ng sinkhole habang eight hanggang ten feet ang lalim nito na natabunan na. Sa pahayag ni Senator Ramon Bong Revilla Junior, ang chairman ng Senate Committee on Public Works, nagdulot ng panganib sa mga motorista at kalapit na mga residential property at gusali kabilang ang pundasyon ng Ninoy Aquino International Airport Expressway ang sinkhole. Naniniwala si Revilla na dapat magkaroon ng accountability at proactive measure ang service providers upang hindi na maulit ang kalintulad na insidente. Dapat din anyang tinitiyak ng service providers na may regular inspection at maintenance sa kanilang mga proyekto. Sa pahayag naman ng Maynilad Water Services Incorporated, posibleng nangyari ang sinkhole dahil sa nabasa ang lupa mula sa tubig na tumagas naman sa kanilang pipeline. Iniimbestigahan na ng Maynilad ang sanhi ng leak sa kanilang pipeline. Nananatiling sarado pa rin ang bahagi ng uh, eastbound na side ng uh, Sales Road dito sa Pasay City. Habang sa likuran ko lamang ay uh, hinintay natin na magsimula na ang pagtatrabaho ng mga kawani ng uh, D P W H. At uh, sa ngayon hindi pa problema yung uh, trapiko dito sa bahagi, sa magkabilang bahagi ng uh, Sales uh, Road, pero tuwing rush hour, itong bahagi ng Sales Road eh talagang dinadagsa ng uh, mga motorista. Kaya dahil isa lamang yung uh, lane na nadadaanan dito sa may eastbound side, magiging problema ito ng mga motorista, lalo na ang mga papunta ng Bonifacio Global City sa Taguig at sa Parañaque. Balik sa inyo.
Maraming salamat sa iyo, Bernard Ferrer.